Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating kaibigan na si Dave Vex de Jesus ng Guagua, Pampanga, gayon din ang kanyang kapatid na si Lisa Cabais Ocampo. Pagpalain kayo ng Panginoon upang kayo ay patuloy na maging pagpapala sa iba. Happy listening sa ating mga top fans, Elena Facunla, Pilar Tabago, Ellen Balota Castillo, Rex Espinola, at iba pang members ng San Isidro UMC sa pangunguna ni Pastor Val Cruz at ni Diaconisa Net Benedictos, kay Roland Dominguez, Tony Mijares, Jocelyn Panaguiton, Yonilo Delgado, Agot Marana, kay Enrique Sarabia, Mel Supat, at kay Ate Baby Nicolas from LA, USA. Bilang tunay na Diyos, si Jesus ay karapat-dapat sa ating pagsamba. Ang tanong, saan at paano natin dapat ipakita ang pagsamba kay Jesus bilang Diyos? Ito ang sasagutin natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Unang Pedro 3:15 hanggang 18. Babasahin ko ang Tagalog Popular Version ng Unang Pedro 3:15 hanggang 18. Idambana ninyo sa inyong puso si Kristong Panginoon. Humanda kayong lagi na magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa inyong pag-asa. Ngunit maging mahinahon at mapitagan kayo sa inyong pagpapaliwanag. Panatilihin ninyong malinis ang inyong budhi upang mapahiya ang mga umaalipusta at tumutuya sa inyong magandang asal bilang mga lingkod ni Kristo. Higit na mainam ang kayo'y magdusa dahil sa paggawa ng mabuti, sakali mang loobin ito ng Diyos, kaysa magdusa kayo dahil sa paggawa ng masama.
Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo. Namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat, ang walang kasalanan para sa mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Sabi sa verse 15 nitong ating aralin, idambana ninyo sa inyong puso si Kristong Panginoon. Napakaganda ng salitang ginamit, idambana. Ito'y galing sa salitang dambana. Ang ibig sabihin ng dambana ay altar, templo, o kaya'y sanktuaryo. Sa New International Version ay ganito ang sabi ng verse 15. In your hearts, set apart Christ as Lord. Sa New Living Translation, worship Christ as Lord of your life. Ang pagsamba kay Jesus bilang Diyos ay kailangan munang magsimula sa altar, templo o sanktuaryo ng ating puso. Bago sa labas ay sa loob muna. Bago ipakita sa tao, kailangan munang ipakita sa Diyos. May mga sumasamba sa loob ng simbahan na napilitan lang. Ang tawag doon ay wala sa loob, sapagkat walang nangyaring pagsamba muna sa altar ng puso. May mga sumasamba naman sa loob ng sambahan na ang nag-uumapaw na damdamin ay galit at sama ng loob. Ang tawag doon ay pagsambang wala sa puso. Kung nauna ang pagsamba sa templo ng puso, ang daladala ng taong ito sa simbahan ay kapayapaan sa halip na galit. Kapag espiritu ng galit ang nasa puso ng isang sumasamba, walang kabuluhan ang kanyang pagsamba. Wika ni Jesus sa Mateo 5:23 at 24, kaya't kung naghahandog ka sa Diyos at maalala mo na may sama ng loob sa iyo ang kapatid mo, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya, saka ka magbalik at maghandog sa Diyos. Kapag sinamba ng isang tao si Jesus sa kanyang puso bilang Diyos, at ang taong ito'y nakipagkwentuhan tungkol kay Jesus sa isa o dalawa pang taong may ganoon ding karanasan, ang lugar kung saan sila nagkukwentuhan ay nagiging simbahan, nagiging banal na dako. Wika ni Jesus sa Mateo 18:20, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila.
Bago tayo pumasok sa pinto ng simbahan, kailangan muna nating papasukin si Jesus sa pinto ng ating puso. Nais niyang pumasok. Ngunit hindi niya gagawin ito nang wala tayong pahintulot. Wika sa Pahayag 3:20, nakatayo ako sa labas ng pintuan at tumutuktok. Kung diringgin ninuman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, ako'y papasok sa kanyang tahanan at magkasalo kaming kakain. Kapag idinambana natin si Jesus sa altar ng ating puso bilang Diyos, ang hatid niyang biyaya ay hindi lamang espiritual, kundi maging material. Maging ang mataimtim na pananalangin ay kailangang nagaganap muna sa altar ng ating puso, sa halip na sa altar ng simbahan. Ito ang essence ng sinabi ni Jesus sa Mateo 6:6. Ngunit kapag mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita at gagantihin ka ng iyong amang nakakakita sa kabutihang ginagawa mo ng lihim. Ang pagsamba ay hindi isang aktibidad pangrelihiyon. Ito'y isang paraan ng banal na pamumuhay, holy living, holy Christian living. Kapag idinambana natin si Jesus sa altar ng ating puso, tiyak na mangyayari ang mga sumusunod. Una, mapapansin ng tao ang ating kaibahan. Hindi tayo madaling sumuko sa mga problema. Hinaharap natin ito at hindi tinatakbuhan. Sa kabila ng mabibigat na krisis, mas positibo pa rin ang pagtanaw natin sa buhay. Ang higit na nakikita natin ay ang mga oportunidad kaysa mga problema. Hindi madaling mabura ang mga ngiti sa ating mga labi. Hinaharap natin ang mga hamon ng buhay ng may katatagan. Dahil litaw na litaw, lutang na lutang ang ating pagkakaiba, maiingganya ang mga tao na magtanong kung bakit tayo kakaiba. Kapag hindi tayo natatanong, ibig sabihin ay wala tayong ipinagkaiba sa iba. Kapag tayo'y tinanong, obligado tayong sumagot. Wika sa ikalawang bahagi ng verse 15, humanda kayong lagi na magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa inyong pag-asa.
Kaya tayo kakaiba ay dahil sa pag-asang nasa ating puso, bunga ng pananampalataya natin kay Jesus. Ang pananampalatayang ito ang pinanggagalingan ng ating pag-asa para sa isang buhay na ganap at kasiyasiya dito sa lupa at buhay na walang hanggan doon sa langit. Wika sa unang Korinto 15:19, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para sa buhay na ito lamang, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. Sa kabaligtaran nito, tayo ang pinakamapalad sapagkat ang pag-asa natin kay Jesus ay hindi lamang para sa buhay rito sa lupa, kundi para sa buhay doon sa langit. Umaasa tayo na tulad ni Jesus, muli tayong bubuhayin kapag tayo'y namatay upang makasama ni Jesus habang panahon sa kaharian ng Diyos. Wika sa unang Pedro 1:3, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa laki ng habag niya sa atin, tayo'y isinilang sa isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ang bagong buhay na iyan ang nagbigay sa atin ng malaking pag-asa. Nakakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan, di masisira at di kukupas. Ang kayamanang ito'y nakalaan sa inyo doon sa langit. May paalala ang ating aralin kapag ipinapaliwanag natin sa iba ang tungkol sa ating pananampalataya. Ganito ang wika doon sa verse 16. Ngunit maging mahinahon at mapitagan kayo sa inyong pagpapaliwanag. Gawin natin ang ating pagpapaliwanag ng may kababaang loob at respeto sa ating pinaliliwanagan. Iwasan natin ang holier than thou attitude. Tayo'y katulad din ng sinuman na makasalanan na naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at hindi dahil sa tayo'y mabuti, kaya't wala tayong karapatang maging mataas. Ang layunin natin ay hindi para ipamukha sa ating kausap na tayo'y magaling at maespiritu, kundi para tulungan siyang maindambana rin sa kanyang puso si Jesus bilang Diyos. Tandaan, hindi natin mailalapit sa Diyos ang sinuman sa pamamagitan ng argumento. Tanging ang pag-ibig at pagmamalasakit ang makagagawa niyan.
Ikalawa, mayroon din namang tutuligsa at aalipusta sa atin dahil sa ating magandang asal sa pamamagitan ng pagsasabing gawa-gawa lamang natin ang ating pagiging mabuti at siguradong lilitaw rin ang tunay nating kulay. Yun ang kanilang inaabangan. Nangyayari rin naman talaga ito. Kay dami ng mga sikat na mangangaral sa buong mundo na halos sambahin ng mga tao dahil sa kanilang kagalingan at kalinisan. Ngunit nang yumao ay nabulgar ang makasalanang buhay. Ang totoong magandang asal ay hindi bunga ng rehearsal, kundi natural na resulta ng malinis na budhi o konsensya. Kapag malinis ang iyong budhi, tiyak na ito'y lalabas sa pamamagitan ng magandang asal. Wika sa ikalawang bahagi ng verse 16, panatilihin ninyong malinis ang inyong budhi upang mapahiya ang mga umaalipusta at tumutuya sa inyong magandang asal bilang mga lingkod ni Kristo. Hindi tayo ang magpapahiya sa kanila, kundi ang katotohanan tungkol sa tunay nating pagkatao ang magpapahiya sa kanila. Ang malinis na budhi o konsensya ay bunga ng malinis na motibo. Sinabi ni Jesus sa Mateo 5:8, "Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos." Sa lumang tipan, matapos na makaharap ni Moises ang Diyos, nakita ng mga tao ang nagniningning na mukha ni Moises. Gayun din naman, kapag wagas ang ating motibo o malinis ang ating puso, makikita natin ang Diyos at makikita ng tao ang Diyos sa atin. Magre-reflect sa ating asal at ugali ang kaningningan ng Diyos. Hindi dahil hindi tayo peke, mapapahiya ang mga tumutuligsa sa atin. Sabi nga ng isang matandang salawikain, ang malinis na konsensya ang pinakadakilang kayamanan. Ikatlo, ipagpatuloy ang paggawa ng kabutihan, mangahulugan man ito ng personal na pagsasakripisyo.
Maaaring ipahintulot ng Diyos na magdusa pa rin tayo sa kabila ng paglilingkod natin sa Kanya. Prerogative yan ng Panginoon bilang Diyos. Kadalasan, kapag ang isang lingkod ng Diyos ay nakakaranas ng mabigat na pagsubok, ganito ang karaniwang mga tanong: bakit ako? Bakit hindi ang iba? Bakit ngayon pa kung kailan ako naglilingkod? Ang pwede nating itanong sa nagtatanong ng ganito ay, bakit hindi? Wika sa verse 17 ng ating teksto, higit na mainam ang kayo'y magdusa dahil sa paggawa ng mabuti, sakali mang loobin ito ng Diyos, kaysa magdusa kayo dahil sa paggawa ng masama. Normal ang pagdurusang bunga ng paggawa ng masama, sapagkat laging may kaakibat na bad consequence ang paggawa ng hindi mabuti. Halimbawa, maaaring inihinto mo na ang paninigarilyo. Ngunit kahit inihinto mo na at nagsisi ka na, maaaring may epekto na sa iyong kalusugan ang paninigarilyo. Maaaring mayroon ka ng lung cancer. Yan ay expected na pagdurusa mula sa isang maling gawain. Ang mahirap na tanggaping pagdurusa ay yung pagdurusang bunga ng kabutihang ginawa. Ngunit kapag idinambana natin sa ating puso si Jesus bilang Diyos, kayang-kaya na nating tanggapin ang ganitong uri ng pagdurusa. Wika ni Jesus sa Mateo 5:4, mapalad ang mga nahahapis sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Kung sa kabila ng paggawa natin ng mabuti, pag-alipusta pa rin ang ganti sa atin, huwag panghinaan ng loob, sapagkat ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kaaliwan. Si Jesus, walang ginawang masama, kahit katiting na kasamaan. Pawang kabutihan ang kanyang ginawa. Ngunit ang iginanti sa kanyang kasamaan ay walang pangalawa. Wika sa unang bahagi ng verse 18 ng ating aralin, sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo. Namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat, ang walang kasalanan para sa mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Walang bahid kasalanan si Jesus. Ngunit siya'y nagdusa. Kung nangyari ito sa Kanya, maaari ring mangyari sa atin na Kanyang mga tagasunod.
But here is the good news. Kung paanong si Jesus ay muling binuhay, ang kanyang mga tagasunod na nagdurusa mula sa paggawa ng kabutihan ay muli ring bubuhayin. Yes, muli ring bubuhayin kung siya'y mamamatay. Wika sa ikalawang bahagi ng verse 18, siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat sa dakilang paalala sa amin. Na una sa lahat ay dapat idambana namin sa altar ng aming puso si Jesus bilang Diyos. Ito ang una naming dapat gawin upang pagkatapos nito'y maihayag sa iba ang aming kabutihan, sapagkat nauna nang naidambana namin sa aming puso ang iyong anak na si Jesus. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.